Kung naghahanap ka nga ng food tripan na talaga namang masusulit mo yung 79 pesos mo, dumayo ka na nga dito sa may Antipolo para tikman mo yung pinipilahan at talaga namang binabalik-balikan ng mga tao dito na 2 flavored chicken, only Java rice at only gravy na din. Kaya kung naghahanap ka nga ng sulit at talaga namang swak sa budget mo, baka para sa'yo tong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Chef DJ's na matatagpuan mo nga lang sa may Cogeo Gate 2, Antipolo City, at harap lang sila ng Honda. Pagdating nga natin dito ay napakahaba na ng pila. Tignan nyo naman guys yung manok nila, talaga namang ilang oras nang nakamarinate. At pagkatapos nga niyan guys ay ilalagay ulit siya sa timpladong harina, kaya naman talagang nanunuot yung lasa niya. At pagkatapos nga ay piriprituhin na siya.
Ayun, may ganun palang technique pare. Iniikot-ikot.
Ang kinagandahan nga dito sa Chef DJ's ay pwede kang mamili ng flavor ng chicken. Pwede nga dito yung buffalo, cheesy cheese, at kung ayaw mo nga naman sa mga flavor chicken ay pwede rin namang gravy lang yung ilagay mo. Take note guys ha, yung gravy dito ay unlimited. Pwede mong ihilamos, <laughs> joke lang. <laughs> Kaya nga wag na natin patagalin to. Pumunta na tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Boss Jhaytotz, ano yung food trip mo?
Eto guys, so tignan nyo naman. Meron dito dalawang manok, tapos only Java rice, tapos only gravy na din. 79 pesos lang yan mga tol. Ito, gravy!
Uy, 79 pesos, only Java rice, only gravy, tapos dalawang fried chicken.
Siyempre!
Yun oh.
Tikman na natin to guys.
Isang first bite nga dyan.
Oh, tignan nyo naman yung manok pare. Ang laki!
Laki oh.
Ang laki!
Ang laki. Uy.
Mm. Oh. Mm. Sabi ko na yung gravy nila ha.
Panalo ah. Homemade gravy daw yan eh.
Mm. Sabi, no? Dahil kung naghanap kayo ng food trip na budget meal, punta tayo dito sa Cogeo Gate 2.
You know?
Sulit, 79 pesos. Pare, ano yung order mo pare?
Ano to, pare ko? Cheesy.
Cheesy?
Ayan oh. May manok oh.
Ay, talaga naman.
Oh.
Grabe, ang laki niyan pare ko eh.
Tikman na natin ha. Cheesy flavor to, pare ko eh.
Mm.
Sarap. Punta kayo no.
Solid.
Koys, Koys, ano yan?
Fried chicken, pare.
Uy, mukhang sarap ng flavor niyan ah.
Mura lang to.
Magkano yan?
79 pesos, meron ka ng dalawang pieces ng fried chicken, tapos only Java rice pa.
Uy, grabe.
May tatlong flavor ka pa pwede pagpilian.
Yun, sarap naman yan.
Gravy, buffalo, tsaka cheesy. Bali, buffalo nga pala yung pinili ko.
Yun oh.
Napakamura, di ba? 79 pesos lang. Dito lang kayo kay Chef, oh.
Ay, si Chef oh. Chef.
Hi guys! Kain tayo guys!
Hey.
Nandito lang kami sa tapat ng Yamaha.
Yun oh.
Tokyo Gate 2.
Hey.
Open kami 2 PM.
Grabe sa. Yun.
Till maubos.
Salamat, sir.